Ayan, meron naman tayong i-overhaul mga sir. Tinulak ito kanina, galing ng Maynila pa to. Dahil natuyuan na siya ng langis, nag-stack up na lang yung motor, bigla na lang daw huminto. Nung papaandarin niya na, hindi niya na mapaandar dahil ayaw nang umikot yung pulley. Kumbaga nag-stack up na yung piston sa block or maaaring yung piston pin, nag-stack up na yung segunyal or yung piston nag-stack up doon sa piston pin. Kaya hindi mapaikot. I-try mo mapaikotin tol yung ano. Paikutin mo. Ayan, nag-stack up na talaga. Kaya matik, paghihiwalay natin yung makina saka yung chassis, parang parehas doon sa Yamaha na M3. At medyo nagutom si Kapulong, ayan, kumakain. Mamaya, papakita ko sa inyo yung ano, yung pinaka main issue niya mga sir. Kaya pag-iwalay muna natin para hindi na umaba yung video natin. Ika-cut ko na lang. Ito na lang tayo sa mismong makina. Basta pagka magpapahiwalay kayo ng makina sa kanyang chassis, tandaan nyo lang muna bago nyo paghiwalayin yung chassis sa makina, yung mga sensor, mga wire, dapat double check nyo para pagka tatanggalin nyo na at wala kayong makalimutan para hindi mahatak at hindi dumagdag yung problema sa makina or yung dumagdag yung gastusin. Baka mamaya putol yung mga sensor. Kaya dapat ingat-ingat. Kaya pag-iwalay muna natin. Okay, ito mga sir, pag-iwalay natin yung chassis saka yung makina. Ayan. Puro manananggal na. Yan ang ano. Wawalwalin natin. Siyempre mag-i-start muna tayo sa taas para ma-check natin. Mas maganda pa rin yung ma-check natin kung ano yung nangyari. Kaya napaka-importante na dapat up to date na magpalit ng langis, lalong-lalo na sa click. Sa click mga sir, mayroong resetter ito ng date kung kailan ka mag-change oil, kung ilang kilometer ka dapat mag-change oil. At siyempre nakadepende yan sa oil na gamit mo. Ito, pag-iwalay na natin. Sa ano pagka magpapahiwalay kayo ng makina o magkakalkal kayo ng makina, pinaka-importante na mayroon kayong sariling lagayan na hindi na dapat ilipat-lipat, ganun.
Para hindi na kayo malito. O di kaya, kung may cellphone naman kayo, i-video nyo yung gagawin ninyo. Para in case na magkamali kayo sa pagbalik, puntahan nyo lang yung video. Buksan nyo na yung video yung ginawa nyo para ma-check nyo kung ano yung mga pagkakamali na doon sa ginagawa nyo. Basta pinaka-importante, kompleto tayo ng tools. Goods yung mga tools na ginagamit para hindi tayo nakaka-loose thread. At dapat alam nyo rin yung tamang higpit ng bawat tornilyo. Pagka kuwan kasi hindi natin kabisado yung higpit, imbes na makatipid ka, mas lalong mapapagastos ka lang lalo. Kaya dapat aware kayo doon. Okay, pag-iwalay muna natin ito mga sir ha. Okay, ito mga sir, tanggalin natin yung ibabaw pa lang yan mga sir ha. Sobrang itim. Kaya napaka-importante dapat up to date tayo lagi nagpapalit ng oil. Di ba rin maaksaya tayo sa langis, huwag lang tayo maaksaya sa pisa. Kasi tulad nito, lalo kung low budget pa. Kaya ito, tutulungan ko to ito si sir kasi kanina lang, sa akin si sir kanina, talagang walang kabudget-budget at yung gagamitin niya pang budget, ihiramin niya pa. Sa ano, sa ibang kuwan ito, siguro pinakanbas niya lang to kung magkano magagastos. Medyo 15,000 mo rito aabutin. Sa iba nga 20. Tulad nung ginawa ko nung nakaraan na may ingay lang. Pag mainit yung makina, nagkakaroon na siya ng parang sipol or tunog sisiw. Pinagawa niya o pinacheck niya sa iba, sinisingil siya ng 15 to 25,000. Nung ano, may kilala siyang ano, na solid followers din, subscriber, pinapunta niya rito at yun. Ginawa lang namin doon ay yung water pump lang. O, di na wala yung ingay. Magkano lang nagastos, 2,2 lang. O, ang layo sa 15 to 25 yung quotation ng iba. Kaya napaka-importante na ano, na chinecheck mo ng mabuti bago tayo ano. Saka ayun. Sa amin kasi di baling kumita kami ng ano, maliit, okay na sa amin yan. Huwag lang yung ano, yung sobra-sobra. Basta makuha lang namin yung aming kwan, sapat na. Ayan. Tatanggalan natin. Uy, kadumi.
Hmm? Ay, ikot naman talaga yan. Ha? Ganyan naman talaga yan. Check mo mamaya yung ano ah. Kasi ipapaalam natin yan sa may-ari. Ito, sir, may-ari na ito. Ito yung motor mo. Ito yung nangyari sa ano, sa medyo kapabayaan din natin sa pag-change oils. Wala din naman sa ano yan, sa tibay ng motor. Kung ang ginagawa naman natin, eh, hindi naman natin alagaan yung motor natin. May sira at may sira yan. Langis pa rin yung number 1 nito mga sir. Kasi pag naubusan ka ng gasolina, hihinto ka lang dyan sa gilid. Pero hindi may sira. Pag ilagay mo uli ng gasolina, aandar uli. Ito, pag langis yung nawalan, halos lahat, damay-damay yan.
Dalawa.
Ha?
Kaya, dalawa.
Rocker arm pa. Itanggalin mo muna yung block. Eh, mamaya muna ang tanggalin yan. Tanggalin yung block muna. Saka na lang yan.
Flat. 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 Huwag na. Tagal mo.
Ah, stack up na. Ayan, oh, kahirap tanggalin, oh. Dahil nag-stack up na yung piston sa block.
Boy, ha? Pisto, eh, yung labor mali.
Kaya bigla na lang siyang huminto. Malamang, kayod na kayod dyan. Kumimentos. Ayan. Kayod na kayod to. Ito, sir. Yung motor mo. <laughs> Hey. Ayan. Hirap tanggalin. Nag-stack up na. Eh, ano mo, itaas mo yan tapos itulak mo yung piston. Ayan, tulak mo dyan. Stack up na talaga.
Mali.
Ayan, kinayod.
Puro sakay lang kasi.
Hmm?
Puro sakay lang.
Dapat inaalagaan din natin yung motor natin.
Walang kakama kasi kumano, walang sense.
May center stand naman yan. Sabihin mo naman wala.
Spring.
<clears throat> Ayan. Diba? Stack up na.
Pati ito yun.
Atakin mo yan.
Motor eh, ganda.
Eh, ikot yan. Eh, hindi mo talaga mahatak yan. Paikot mo. Yung ano. Tingnan mo yung kwan. Oh, di ba? Oh, yan.
Ito.
Eh, yung belt kasi. Ayan, oh, tinanggalin na yung belt kanina. Chinik nila yan eh. Oh, yan. Nag-stack up. Matik yan. Pati sigunyal. Madali. Yan. Kaya, ida-down natin yung makina. Kasi hindi mo na talaga mapaikot yung makina o hindi mo na mapaandar kasi hindi na kakayanin ng stator yung pag-ikot ng makina dahil nag-stack up na yung piston. Okay, kalas na natin yung crankcase. Dali.
Boss Mike, mag-ikon.
Oo, sige, sige.
Muna yun.
Okay, ayan, natanggalin natin. O, makikita nyo, ayan. Halos hindi na na-applyan ng langis yung ating sigunyal. At ang langis na pumatak, ayun, ang dami.
Tol, flashlight, tol.
Isang ano, isang drum yung pumatak na langis.
Tol, flashlight.
Ayan, tuyong-tuyo. Nako. Talagang kung sa iba ito napunta, 20 mil, 25,000 magagastos nito. Ayan, no? Ang dami sira. Bakit tanggalin mo na yung ano? Tapos, natanggal mo na yung sigunyal. Bukas uli. Tuloy natin bukas uli. Kasi gabi na. Para makapagpahinga naman tayo. Yung sigunyal na lang. Yan. Gagawan ko na lang ng part 2 to mga sir, ha. Tanggalin na natin yan, no? Tapos sasabihin ko yung mga pisang papalitan natin. O yung pisang na damay. Para at least malaman nyo din sa motor ninyo mga sir, na kapag once na napabayaan nyo yung motor ninyo, ganito yung mga masisira sa motor ninyo. At ganito rin yung
Sige niyan.
mangyayari. At yung pisa. At kung magkano. Kasi kung puro brand new ang ilalagay natin dyan lahat, 15,000 kakain po yan. Depende yan ha, kasi yung camshaft makadamay, rocker arm makadamay, Cylinder head, madamay din. Ayan. Obligadong pupukpukin natin mga sir ha, kasi sobrang hirap po talagang tanggalin yan.
Uling. Uling. Puro dagdag ng pusit.
Pusit.
Ayan.
Ano yan? Sa February 14, boy.
Tapos, hindi na ano,
Chocolate.
Ulit.
nalalabasan ng langis. Itaas mo, itaas mo.
Tuyong-tuyo oh.
Dito.
Tuyong-tuyo.
Ayan, oh, tuyong-tuyo. Itaas mo konti.
Yung sigunyal.
Hindi, yung pa, yan. Ayan. Kaya yung mangyayari mga sir ha.
Hindi man lang nabasa.
Buong sigunyal niyan, 6K magagastos mo dyan. Sige, baba mo na. Tapos block, depende sa store kung magkano presyo niyan.
Tuyo oh. Walang.
Nasa 2 plus yan. Kasama yung piston-piston ring, kaya yung mga ano, gasket. Tapos yung cylinder head, yung guide, isa rin yan, kung magkano rin yan.
Flashlight to? Wala.
Pati camshaft, nasira din, camshaft, 1.7, 1.6 sa iba, 1.5, gano'n, depende sa store na pagbibili natin.
Iwan ko kung nasa yung flashlight.
Pati water pump, damay-damay yan mga sir, pag natuyuan ng langis.
Anong matatanggal eh? Walang flashlight yung makita. Wait lang.
Pati yung oil pump, kasama yan sa chichikin natin. Kaya, ang mga masisira dyan, sigunyal, water pump, block, piston-piston ring, tapos yung timing chain, rocker arm, camshaft, pati yung cylinder head na assembly, maaaring masira yan dahil yung guide, depende kung may mabibili ang guide. Kasi kung ipapamachine shop mo at masisira na machine shop, sisihin mekaniko dyan. Gumagalaw? O yan, damay. Ang dahil lang sa halaga ng langis natin, 360, sabihin mo na yung pinakamahal na langis, yung, ano ba yun, Liqui Moly. Pinakamahal nun, 800. O sabihin mo kahit yun ang gamitin mo, mababawi mo rin naman sa kilometer yun. Kahit yun sa isang buwan, ganun. 800, o at least safe pa. Naiwasan mo pa yung maaberya. Hindi ka gagastos ng malaki. Kaya ito, pati sigunyal bearing yan mga sarap, palit din yan. Kikita nyo yung laman loob niyan, team. Ayan, kaya itatabi muna natin dahil kukumplituhin mo natin yung pisa. At siyempre sasabihin ko muna sa may-ari ko ano yung mga dapat papalitan dito o kung magkano yung magagastos talaga. Kasi gusto niya muna kasing ano, makita o makompute kung magkano lahat magagastos at yung mga pisang maga-damage. Yung, yun ha, yung valve block. Pati valvula. Yung valvula, tingnan mo kung manipis na. Kung nakakasugat na. Yan. Yan yung mga madamay mga sir. Pag pinabayaan.
Okay.
Kaya dapat up to date tayo magpalit ng langis. Napaka-importante po yun mga sir. Yan yung buhay ng motor. Okay, hanggang dito na lang muna yung video natin para dito sa click na kulay pula na stock up. Abangan nyo lang uli yung pangalawang video natin.
Ito natin ginagamit siguro, sir.
Okay, maraming maraming salamat mga sir. Abangan nyo na lang yung part 2 nito.